Nung napanood namin yung video at nakita namin na naging viral talaga, marami pong doors na nagbukas. So makakaasa po talaga yung tao na matutugunan yung mga pangangailangan ng mga bata. This is the start of making their dreams come true. Kaming mga guro nila bilang ang aming misyon ay yung mga bata. So magiging happy din po kami sa kanila.
Walang dadaanan na patungo sa eskwelahan kasi malayo rin yung dadaanan 2 hours. Yung dinadaanan nila may kable, 1 hours lang. Malakas po yung Kapay River namin dito. Naabutin niya yung hanging bridge namin dito sa Purok 11.
The bridge was constructed November 2016 to January 2017. Kids are happier and going to school is now more convenient compared to their situation before.
Kami pong mga estudyante, masaya po kami dahil nabibigyan kami ng magandang hanging bridge. Hindi kami mahirapan kung pumupunta kami sa paaralan.
Ako po si Prince Lander Solano, 10 years old po. Si mama po sa bahay lang, nagagawa po ng kesong puti. Si Papa naman po, kami po ni Papa, tigatinda po. Kesong puti pa, ma'am. Kusa lang po ako nagtinda. Naawa na po ako sa magulang ko kasi po, ang dami po namin pinag-aaral. Ma'am, kesong puti, ma'am. Bili ka na, ma'am.
Nakita ko si Prince sa TV mga 2 to 3 times. Then, chinek ko siya sa Facebook. Yung bata kasi is extraordinary yun sa akin para gumising ka ng 3 in the morning para magbenta lang, para may kainin yung pamilya mo at baunin ka sa school. So, ang daming out of school youth pero hindi ginagawa yan. So, nung kinontak ko siya, nagpunta siya dito, kasama niya yung papa niya. So, pinakain ko sila sa restaurant. Tapos, I gave him toys. Then, in the long run, sabi ko sa kanya, matutulungan kita sa pag-aaral mo. Actually, engineer ang gusto ko na pasukin niya. Sabi niya, sige sir, sabi niya, sige po. Then, pero gusto ko din pong magpulis. Sabi ko, basta magkikita pa tayo, tutulungan kita kung in whatever way I can.
Fly away home your little heart. Nung nag-viral po ako, marami pong tumulong sa amin. May nagpapadala nga po ng bigas, shirt, damit. Minsan po may bumibili po sa amin, sinasabi po, ikaw yung nag-viral sa Facebook, ha, pa-picture naman ako. Yung pinakahalaga po, may nagbigay po sa akin. Binigyan po ako ng ATM. Kaya po ako binigyan dahil daw po sa pag-aaral ko. Pagka 18 years old na po ako. Nagtinda pa rin po ako, katulad po nung dating Sabado at Linggo. Ganun pa rin po. May nagbigay po sa akin doon sa pizza. Pizza po. Binigyan po ako ng push cart po. Pangkabuhayan po. Yun po. Tapos po, GMA po. Binigyan rin po kami ng ano po, coffee vendo po. Ngayon po, ginagamit na rin po namin.
It is bayanihan, and I would like to add on to that, no, yung the religious force, the religion. Kasi I think it's a no-no to turn your back for people who are in need. If someone is in dire need, you're supposed not to turn your back, but to help.
To be successful in social media, kailangan hindi ka lang nasa keyboard. You need to have an offline movement. Example, you go out and you have a group of civic organization or a student group or a movement. So, nagpo-push ka online, nagpo-push ka rin sa real life. So, yan, nag-move yan.
Sa mga taong tumulong po sa akin, maraming salamat po. Kundi po dahil sa inyo, di po ako magiging ganito.
Huwag po kayo mag-alala dahil po yung mga pinapadala niyo sa akin, hindi po masasayang. Araw-araw na po ako mag-aral, magtitinda na lang po ako Sabado at Linggo. Maraming maraming po salamat sa inyo.